Nandito na naman kami sa Madam E.
Ano pa, isang oras pa. Isang oras pa.
Masarap pero di kasing mahal. Oo nga naman. <laughs> Oh, ang ganda nga tingnan.
Oy, akala ko totoo.
Oh. Guys, nandito tayo sa lugawan ni Madam E. So, interviewin lang natin siya ng kaunti. Hi guys! Welcome to Starlyn Channel at Tindera Mami ng Rizal. Ay, naririnig ba ako? So, ngayon na nandito tayo sa lugawan ni Madam E. Ayan siya, bumaliktad.
Halik.
At ayan yung owner ng Madam E.
Hello guys.
So, <laughs> oo nga.
<laughs> Binisita ko ni Tita, so thank you.
So ngayon magkakaroon tayo ng konting interview sa kanya.
<laughs>
So, eto, tatanong ko, balik, kailan ka nagsimula magtayo nito? Kailan mo naisip mag-put up ng gantong business?
Nung last month, bali pang isang buwan ko na ngayon.
Oh, so, isang buwan na, bago pa lang pala, no?
Ah, isang buwan pa lang.
Oo. Eh, bakit lugawan? Di ba marami namang pwedeng gawing business? Bakit lugawan ang naisip mo?
Kasi kami, mga barkada ko, lagi kami naglulugaw, gabi-gabi, naghahanap kami, nag-explore kami ng iba't ibang lasa ng lugaw.
Ah. Oo.
So, syempre, kinonsider namin yung lugaw na yun na nga daw ang itayo ko.
Mm.
Syempre, bukod nga doon, tubong lugaw.
Bagay. <laughs> Oo nga, tama nga naman.
<laughs> Oo.
Eh, pagka gantong ganyang lugawan, anong oras ka nagbubukas? Anong oras dapat siya mag-open?
Dapat 4:30 preparation hanggang 6 a.m.
Ah, gano'n. Tapos, ang closing mo?
6 a.m. Bali, 7 na.
Yun.
Yun na yun.
Sabagay, sa umaga, marami rin naman bumibili ng mga lugaw, no?
Oo.
Saka itong ano mo, itong lugar mo, no, nasa commercial space, kaya talagang marami ka ditong ano.
Oo. Kung mapapansin nyo guys, oh, ang kaharap ko, TGP, oh, si Meralco, tsaka ano, Mercury.
Ah, sige. <laughs> Oo, ayan, sa mga taga-Tanay, ah.
Oo.
Oh, sige, mamaya mag-promote ka. So, ilang kasama mo dito? Ilang kasama mo, katulong mo? Ilan?
Bali, dalawa. Bali, ngayon, ako lang muna. Kasi syempre, for the meantime, kailangan makita ko muna kung ano yung mga, ano, lalo't naghahapit ako.
Oo.
<laughs>
Hindi, siguro tama lang naman yung pagkaganyan, nag-i-start ka pa lang.
Oo.
Oh, tama lang siguro para
Pero lately talaga, may mga kasama talaga ako.
oo.
Eh, inano ko muna yung sarili ko maging hands-on kasi wala naman akong pinagkakaabalahan.
Sabagay, para mapag-aralan mo rin pati kumikita.
Oo. Kasi gusto ko kapag established na siya, okay na siya, pwede na siyang bitawan, tsaka na ako magtatauhan, tsaka na ako hindi magtatao.
Oo. Oo, Bagay, tama yan.
<laughs>
Magandang ano yan, magandang tips sa mga gusto magnegosyo. Kahit anong negosyo naman eh, di ba? Dapat ganun talaga yung ano natin na yung pagka ikaw ay magtatayo ng sige, sige.
Oo. Dito tayo mag-ano, medyo hindi healthy yung background natin. <laughs> Flex natin yung bigay ni Tita Noemi.
<laughs> Sige.
Yan.
Alin ay, oh nga, ang ganda.
Yung ilaw. <laughs>
<laughs> Ayan, ang ganda. Dadagdagan pa yan ni Tita Noemi.
Yan.
Shout out kay Tita Noemi.
Nandito kami sa labas, so ang ganda talaga ng pwesto.
Oo. Oo, ganda.
Oh. <laughs> Kita-kita na.
Pero bakit, pero dapat pinapakita natin to. Oh.
Oo nga.
<laughs>
Dapat, kaso yung light.
Ah, against the light. So ngayon pala guys, wala pa kayong papakitang ano, lutong lugaw kasi nung nadatna namin kanina ay wala pa, nagluluto pa lang siya.
Oo. Nandito kasi yung ilaw. <laughs> Oo.
Pero nung last na punta namin, natikman na namin yung kanyang lugaw. Talaga masarap. Eh, ano nga palang ano, kakaiba sa lugaw mo? Bakit pinabalik-balikan? Ba't ka nagkakaroon ng mga bagong customer?
And then, nakakatuwa lang kasi kahit hindi ko pa pinopost sa social media, may mga regular customer na ako or tinatawag na suki.
Oo.
Kasi bukod sa mura, talagang hindi mo tinipid sa laman, sa lasa.
Oo. Ah, di pag bumili sila, ibig mo sabihin, sulit na sulit talaga.
Hindi, kasi hindi ko naman masabi na masarap kasi ako yung nagluto eh.
Oo.
Nakakatuwa lang na makikita mo yung satisfaction na masarap.
Oo, tama nga. Pagka talaga
Hindi mo na kailangan tanungin kung masarap ba kasi ubos eh.
makikita mo sa plato, wala na.
<laughs> Wala na, said na.
Said to. <laughs> Bagay, ganun nga, no?
<laughs> Ganon.
Nasa observation mo na lang yan, kahit wala silang sabihin.
Oo. May stress ka kapag maraming matitira.
Oo, kasi mag-iisip ka, bakit may tira?
Oh, bakit? Oh, may tira. Mapapatikim ka talaga dun sa lugaw mo.
Oo. Oo.
<laughs>
At saka minsan maganda rin patitikman mo rin sa iba. Tapos, hingi ka ng honest review.
Oo.
Pero, nung natikman nga namin, nung huli namin punta, di ba? Naubos sa mga bata. Kaya, sarap na sarap sila.
Oo.
Kasi nga daw, yung pagkalugaw ko, ano, may pagkamalagkit daw.
Oo.
Hindi para bang maano kainin.
Hindi lang parang kanin lang.
Oo. Yun ang gusto nila. Tapos, ay pagka magtatayo ko pala ng isang gantong ano, gantong isang lugawan, ay nasa commercial ka, magkano kaya puhunan? Halimbawa, sa mga gustong mag, ano dyan.
Kunyari, kung gusto nyo magnegosyo, lalo sa commercial area, syempre, unang-una, kapital.
Oo.
Kailangan mo maglabas, kailangan mo magtaya ng malaking pera. Kasi kung takot ka mag-invest, takot ka maglabas ng pera, matatanggal yung chance mo para magkapera or sa madaling salita, yumaman or magkaroon ng madaming pera.
Kasi syempre, kaya tayo negosyante, naglalabas din kaya nga tayo, kailangan natin magsakripisyo. Diba? Win-win situation lang yan, guys. It is either mabawi mo yung puhunan mo or magwagi ka sa negosyo. Kasi ang lugi mo dyan, pag nabankrupt ka, hindi naman pera, yung pagod mo lang. Hindi ka nababankrupt eh.
Yeah.
Lack of management ang tawag doon.
Yun, tama, tama, tama siya dun, guys.
<laughs> Lack of management.
Tama siya dun, no. Kailangan talaga pagka nagtayo ka na, once na nagtayo ka ng negosyo, kailangan yung bang iyong buong pagkatao kailangan ilalaan mo sa negosyo mo para, oo.
Oh. Huwag ka pati panghinaan ng loob. Kasi siyempre sa una lang yan. Wala naman nagtatanim na nagiging puno agad or namumunga agad.
Totoo. Ay, ang galing. <laughs> Nice tips yan. Talagang marami silang matutunan sa'yo.
<laughs>
Kaya nga, ginusto ko talaga interviewin siya kasi talagang marami tayong mai-share na pwede nyo maging guide pagka kayo gusto nyo magtayo rin ng gato.
Oo. Oo.
Lalo ngayon magpapasko, ano siya, lalo ganyan, magpapasko, malamig ang panahon, di ba? Yung lugaw, at saka yung lugaw, hindi talaga nawawala sa uso.
Oo, hindi nawawala sa uso.
Ano eh, hindi siya nawawala sa uso.
Pati walang lugawan na nalaman ko sa survey ko na parang nabankrupt.
Na, ano doon.
Ang mga naano lang yung mga di-aircon. <laughs> Pero hindi naman,
Oo. Pero kung sa pagkalugi ng, halimbawa, hindi kumikita, siguro malabo yun. No?
oo, malabo yun.
Sa ibang paraan siguro.
Sa ibang paraan.
Halimbawa, kapabayaan, oo, may bisyo, yun.
Siguro dahil may kalokohan na nangyayari, oo, may bisyo.
O kaya naman may kasamang, siyempre hindi mo maiwasan yung pag halimbawa may mga tauhan ka na, iba nag-handle ng pera mo, ng kaha mo.
Kakaiba. <laughs> Oo. Pero think ano lang, think positive lang, hardworking, tiyaga lang.
But, ganun sa business, kailangan talaga think positive talaga tayo.
Hindi ba parang may naka-flex sa likod?
Para,
<laughs>
<laughs> bakit yun ang flex natin?
Hindi naman siguro kita.
Hindi, malayo naman yan.
Ayan oh. Oh, di ba?
Ay, niluluto pa lang siya.
Oh, di ba? Oo. Di ko nga alam kung sunog na eh.
Oh.
Nakaupo pa ako.
Ay, anuin mo muna. Haluin mo muna, dali.
<laughs> Sige.
Sige, haluin mo muna.
Ano yun?
Ayan, pakita natin yung paghalo mo. Ayan, bago pa lang talaga niya niluluto yung kanyang ligaw.
Bago pa lang, ang pinapaalsa pa natin yung bigas. So, sa 2 kilong bigas worth of 100 pesos, mapupuno natin tong kaldero to.
Oo. Oo.
So, ano ba ang, pag ba naubos to, magkano ba?
Wow.
Kay, malaki, syempre kaya nga tubong lugaw eh. Nasa 80% ang oo.
Oo. Wow, talaga 80% o talagang
80%, akala ko nga eh, nung una, 50% kasi ng tubong lugaw.
oo.
Yung pala, nasa 80%.
Oo. Wow. Tapos yung ano mo pa, yung serving mo ha, hindi tipid ah.
Oo.
Ang laki ng serving niya guys sa ano sa kanyang lugaw at saka ayan yung kanyang mga ino-offer na ayan, iba pang menu niya.
Kaya nga,
Ah, ang mura, ang plain niya 13 pesos lang oh. Unlike sa iba, oy, sa iba, ano 20 pesos ang ano nila ha, ang plain.
oh,
20 pesos. Sa'yo, oh, ang mura. Ah, talagang susugod sila sa'yo dito. Ganda ng painting. Ah, bang ano, bang aliwalas ng kulay ng iyong ano, tindahan, baliwanag.
<laughs> Oo.
Talaga maganda talaga, white lang, no? Oh, white. Invite mo na yung mga
Hello guys, since na hindi pa ako nakakapag-post sa Facebook, so dito na ako makakapag-promote. Hi, punta nga pala kayo sa aking business na ang pangalan ay Madam E. Madam E dito sa Tanay. So tapat po siya ng CGP dito sa Plaza. So matitikman nyo ang special with egg, lechon kawali, and chicken, or may mga mura din tayo dito sa menu. So, thank you guys! <laughs> Wala pa ako nababanggit. Pero kung gusto nyo guys magtayo ng business, syempre dapat makapag-prepared kayo ng 50K.
pag sa commercial, 50K.
Pag commercial, pag residential, meron kayong sariling place, nasa 10,000 or 15,000 kaya.
Oh. Yun. Pero pag wala talagang uupa ka lahat, ay 50K na medyo.
Oo. Pati walang imposible sa taong porsigido.
Ano masasabi mo doon sa mga inspiring natin yung gustong magtayo ng negosyo, especially yung lugawan?
Ayun nga, huwag kayong matatakot, huwag kayong panghinaan ng loob, huwag kayong maging negative, lagi lang think positive and always pray. Yun ang pinakang powerful magdasal.
Yun. Yun ang the best. Magdasal.
Huwag kang panghinaan ng loob. May mga natatalo sa negosyo pero dahil yun sa kahinaan ng loob.
Ah, totoo yan. Dapat talaga pag pumasok ang negosyo, malakas ang loob.
It is only through hard work and discipline that you can achieve the best that you can ever be. Don't forget, guys.
Ah. Very well said.
<laughs>
Very well said. <laughs> So, ayun guys, sana nakapag-share ako ngayon sa inyo ng ideas about sa paglulugaw. Talaga naman daw, sabi ni Madam E, ay tubong lugaw sa lugaw. <laughs> Oo.
Wala pa tayong mapakita dahil hindi pa <laughs> luto.
Nataon lang kasi na pagpunta namin dito ay hindi pa siya nakakaluto. So, ayun, sana kahit paano ay nakapag-share tayo at sana meron kayong natutunan dito sa video ito. At kung nagustuhan nyo yung video ito ay huwag kalimutang i-like at paki-subscribe na rin, paki-click ang notification bell para maging updated kayo sa susunod naming mga videos. Maraming salamat!
Yay!
Thank you for watching!
Bye-bye. God bless.
God bless us all. And always remember, commit your work to the Lord and He will crown your efforts with success. Thank you! Thank you! <laughs>
Deep in the Shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.